guys katatapos tapos nila mag ani guys. Ayan, guys ayan guys nga pala guys shout out kay bike tayo Lutz uh, shout out sa yo Lutz so ayan guys thank you for watching bye bye alay guys dahil ano ako kasi ngayon guys eh water boy water boy nila guys

guys oh kahit matanda na eh tuloy pa rin malaki laki pa yung anihin nila guys Hanggang dun pa yun guys oh doon doon banda Ayan yung tarbako ko guys. oh. bit-bit -bit ng tubig. sila na guys. Ayan guys. Yung nakikita nyo hanggang hinok na. na yung uh, nilagay so yan na lang kasi dito guys iba na may ari dito hanggang dun oh guys shout out shout out kay Nathan shout out nga pala kay bike tayo TV Shoutout sa iyo. Salamat lod sa pag comment lods. guys simula na naman sila guys katatapos lang nila mo ng halian hindi natapos kanina guys kasi nasira yung makina ito na lang yung ano yun nila guys Thank <makes> Nasa? <noise> <makes noise> So, ba guys? Hanggang matapos nila to guys, mga ano. Alas tres. Media. and guys, yung sabak na lang guys. Tapos na sila. Agdon kasi guys, ano lang eh, ano, 72 kasako lang. Dito siguro, ewan ko lang kung haabot ba ng 50. So, sabak na lang to guys, isang oras is 2.24. Mga alas 10 siguro, alas 10, alas 3 di siguro to, Tapos streaming media, parang ganun. Hay, guys. oh, na guys. 1 2 3. guys. So, oh. parang walang ano, guys. Kahubad lang. Ayan lang guys Ayan uh, guys Ayan lang hanggang ito na lang guys tatapusin nila guys Ayan, wala na lapit na sila matapos and guys matatapos na yung anihin nila guys ngayong araw Tapos na, nila. tapos na sila, tapos na sila ani And guys, thank you for watching. Bye bye! please like and share guys and comment na rin bye ulit shoutout nga pala kay bike tayo salamat loads